Okay guys, welcome back to our channel. It's another day, it's another video sa ating Kuya Eee TV channel. At meron tayong natutunan na napaka-special dish para sa araw na ito.
Bago mo kaya tanda.
Narinig nyo na ba yung Dalgona Coffee? Narinig nyo na? Narinig nyo na yon? Ha? Narinig nyo na? Kasi ako narinig ko na matagal na pero hindi ko siya alam kung ano siya. Isa ba siyang klase ng kape? Isa ba siyang klase ng iced coffee? At ngayong araw, finally, naturuan tayo kung paano siya gawin. Madali lang siya pero hindi. <laughs> Hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng sinabi ko madali pero hindi. Dahil ipapaliwanag ko sa inyo kung anong ibig sabihin nun guys. Napakadali lang siya in terms of ingredients. Of course, makikita nyo. Papakita ko sa inyo kung anong kailangan natin ihanda. First, coffee. Yan, instant coffee. Yan. Coffee lang siya. Instant coffee lang to guys. Yung normal na coffee natin sa kusina natin. Plus, fresh milk.
Ganito. Yes.
Yelo. Yan. Ice cubes. At, syempre, hot water.
Very hot. Yung very hot.
Very, very hot na water. Yung bagong pakulo na tubig, in short. So, yan. So, yan yung mga ingredients. Diba? Napakadali. Hindi nyo kailangan bilhin sa labas kasi meron na kayo sa kusina for sure. At ang pinaka-importante guys na ating kailangan ay ang ating, yan, whisk. Ang tawag nila dito mixer, o yung tawag nila pang ano, pangbate ng itlog. Yan. Yung pangbate ng itlog ni nanay, hiramin nyo lang. Pwede pwede itong gamitin. Yan lang po ang ating kailangan. At so mag-i-start na po tayo. At ang una natin gagawin ay, yan, of course.
Okay, sige.
Ayan.
1
Dalawa. Make sure daw guys na dalawang tablespoon lang, sabi ng ating tutor.
tablespoon.
Ayan, oh. <laughs> Yan. Ang ating sugar. Ganun din, kung anong dami ng ating coffee, yun din dami.
Sugar again. Huwag mo nang bawasan.
Yan.
Okay. 1.
Isa.
Sige. Okay na.
Dalawa. So, yun.
Okay, 2.
Make sure guys na dalawang tablespoon lang din ang hot water natin.
So meaning 2 tablespoons of coffee powder, 2 tablespoons of sugar, and 2 tablespoons of hot water.
Yan. Yan. So, yun. Okay, i-recap lang natin yung kailangan natin gawin. Dalawang kutsara na coffee, tapos dalawang kutsara ng asukal, at dalawang kutsara ng mainit na tubig. Yun lang kailangan nyo gawin, ha? At proceed tayo sa pinaka-crucial part ng ating recipe. Yan.
So you have to mix.
Ito ang ating pinaka-kailangan, kaya sabi ko kanina ito yung pinaka-importanteng part ng ating proseso. So, i-whisk natin to guys. Nang ito, tandaan nyo guys, ito ay napakahirap gawin. Napakadaling tignan pero napakahirap gawin kasi kailangan natin itong i-whisk ng about 5 minutes.
Yeah.
Yon, about 5 minutes.
Para makuha.
Kasi kailangan nating 5 minutes para makuha natin yung tamang texture na gusto natin, yung target ng texture na gusto natin. So, papakita natin mamaya sa inyo, okay? Start na tayo. Ganyan lang siya.
So dapat guys, pag gagawa kayo nito, marami kayong energy.
Pwede mo ibaba yung ano.
Yan.
Ayan.
Ganyan lang siya. Gaganyan lang siya ng 5 minutes. Imagine mo yon. Kung makikita nyo guys, habang ginagawa natin ito, nakikita nyo, oh, nag-iiba yung mixture. Oh. Di ba ang ganda? Yan.
So, hindi pa siya. Hindi pa siya yung tamang texture.
Yan, hindi pa siya ganyan. Nahihiya kasi yung tutor natin umarap sa camera guys, kaya kamay lang daw papakita niya.
Sugar and hot water.
Sugar.
Hot water. Oh!
Teka. It's your turn.
Yan.
Pwede mo siyang i-ganyan.
Siguro lang siya.
No, kailangan maano siya.
Ang hirap pala.
<laughs>
Tama ba? <laughs>
Parang exercise.
So para daw ma-exercise yung kamay nyo.
Oo.
So parang nagbabati lang kayo ng itlog.
Yes.
Yan. Ayan, tumasik sa kamay ko. Ganyan. Mga 5 minutes lang daw talaga ganito guys. So gawin nyo ito, kung gagawin nyo ito sa umaga, magiging exercise nyo na rito. Hindi nyo na kailangan pumunta sa gym.
Pero kung mabilis ka, less time.
Kasi yung braso nyo, maano to, may exercise dito. Yan. Worth it naman pagkatapos nyo. Kaya yan. Kung makikita nyo guys, oh, yung kanina diba yung mixture natin, tapos naging ano na siya. Naging parang, ano tawag doon, parang naging solid na siya, no?
Froth. Froth ba?
Oh, yung froth niya.
Parang, ay, sana hindi matalsikan yung mukha mo. <laughs> Pero okay lang, mas matamis naman siya tsaka mabango. Kulang pa, kulang pa.
Yan.
Malapit na.
Kung maamoy nyo lang guys, ang bango.
Ang bango.
Amoy na amoy na kape. Kaya actually, itong Dalgona Coffee is para sa mga iced coffee lovers.
Oh, yeah.
Oo.
Which is dito sa bansang Cambodia, mahilig yung mga lokal sa iced coffee. Hindi sila umiinom ng hot coffee.
Ah, malapit na siya.
Hindi ko maintindihan kung bakit mas gusto nila ang iced coffee. Kaya yan. Nakikita nyo guys?
Naging marami.
Oh.
Nag-iba pati yung kulay.
Ito yung pinakamahirap na part sa paggawa ng Dalgona Coffee, yung pagmimix. Again, kung nakakaangat-angat kayo sa buhay, yan.
Pagka inangat mo siya at hindi, ayan, malapit na, konti na lang.
So pwede nyo nang, doon nyo malalaman kung pwede na siya kapag inangat nyo.
Oo.
Yan. Yun, oh, nakikita nyo yun?
Yan! Okay na.
Yan. Pwede na siya!
Yes, so,
So, yun. Yun lang naman ang pinakamahirap na part sa ating recipe. Kaya, since tapos na tayo, ito na ang ating time para i-prepare ang ating final product.
tanggalin ko lang yung tubig dito.
Finished product.
So, ito siya.
Kape. Pait.
Sarap no?
Okay. Yung kanina, pinakita natin yung yelo. So, lalagyan nyo ng yelo sa may baso nyo. Tapos, ibubuhos nyo lang yung ating fresh milk.
3/4.
3/4. Ano yun? 3/4?
Yes.
Ganyan.
So, sige pa, 3/4. Yan, okay na.
Ganyan. Okay?
3/4 na ba yan? Yan.
Yan, pwede. So, yun. Yelo lang na may gatas. Tapos, saka nyo lang, yan, ano to?
Ilalagay na yung result.
Sayang.
Okay.
No problem.
Yan. Okay.
Okay.
Pakihawakan, mga assistant. Ito na guys, ang ating finished product. So ilalagay na natin ang ating
Nilagay sa ano.
froth. Froth ba tawag dito?
Yata. Ano bang tawag?
Oo. Pwede nyo lang i-stylize guys kung anong gusto nyo i-style ng magiging coffee nyo. Ako lalagay ko na naman ganyan siya. Yan. So ito na guys ang ating finished product. Ngayon, pwede nyo na itong inumin as it is kasi ito na naman talaga yung dish natin. Ngayon, kung meron naman kayong ibang ingredients sa ref nyo, kagaya dito sa ref namin, <laughs> meron kaming bar, chocolate bar, tapos ano lang namin, parang kinadkad lang, ayan no, ganyan.
Chocolate.
Tapos ilalagay nyo rin dito sa topping. Parang
Toppings. Parang toppings lang siya.
Oh, topping.
gamitin lang natin ganun. So parang toppings lang.
Yum.
Parang magkaroon ng konting itsura yung ating ano.
For Instagram purposes.
Para bago nyo, since pinaghirapan nyo naman tong coffee na to, bago nyo i-post sa Instagram, yan.
<laughs> You want to eat?
Oh, thank you.
Oh.
Yung sa PhilHealth.
Thanks.
Tapos, before mo siya inumin, imimix mo na siya.
Oh, yes.
Yan. So yun lang naman ginawa natin guys. Kung meron kayong chocolate bar yon, gamitin nyo na siyang topping. Kaya para maging ganito itsura niya. Para ganyan, oh. Oh, di ba? Mas may, ano ba to? Mas may appeal kapag ganyan ng ano nyo eh. May ganyan sa ibabaw, di ba? So, yon. Ito lang, tapos na. Imimix nyo lang siya. Kung paano siya inumin, bahala na kayo. Siguro sa akin kasi gusto ko siya i-mix tapos iinumin na. So, ganoon lang siya kadali. Na hindi madali. <laughs> Ang labo na sinabi ko. Madali yung mga ingredients pero hindi siya madaling gawin. Pero worth it naman. I therefore conclude na ang Dalgona Coffee is a labor of love.
Yummy.
Kasi ang dali-daling gawin pero napakahirap ang proseso. So kung sino man nagagawa mo ng Dalgona Coffee, ibig sabihin napaka-importante sa iyo yun kasi pinaghirapan mo siya ng bonggang-bongga. Di kagaya ng 3-in-1 coffee na lalagyan mo na ng hot water tapos na. O kaya kung gusto mo ng hot ice coffee, lalagyan mo na siya ng yelo. Pero ito hindi kasi kailangan pa siya ng 5 minutes na paghahalo kagaya ng pinakita natin kanina. So yon. Ay, nakapagod palang gumawa ng <laughs> Dalgona Coffee. Pang ano lang talaga siya. <laughs>
Hindi, okay na pag may electric mixer ka.
Oo. So kung sana sa inyo guys, sa bahay niyo dyan, meron kayong electric mixer para hindi na siya ganun kahirap, hindi na siya mano-mano. So yon. Yan ang ating Dalgona Coffee.
Yay!
Yay! So inumin na natin to guys at maraming salamat sa inyong pagsama sa akin. Sana po may natutunan kayo. At salamat din sa aking tutor na si Ate Reghine Vergara, kung siyang may-ari ng ating Vergara Kitchen. Maraming maraming salamat guys sa inyong pagsama at please sa mga friends pa natin dyan hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, please don't forget to subscribe para po dumami po ang ating mga kaibigan. Yun lamang po, maraming pong salamat hanggang sa muli, hanggang sa susunod nating video. Thank you guys. Bye-bye!